Bakit sa panahong ito ng mga huling araw ay tumitindi ang kahirapan? Lumalala din ang masamang ugali ng mga tao. At kung naniniwala naman sa Diyos ay hindi naman nakikita sa buhay nila. Alam niyo ba na may ganitong ipinagpauna noon pa na nasa Biblia na mangyayari ngayon na nasa ikalawang Timoteo sa tres uno hanggang singko. Tandaan mo ito. Mababatbat ng kahirapan ng mga huling araw. Ang mga tao'y magiging makasarili, gahaman sa salapi, palalo, mayabang, mapang-alipusta, suwail sa magulang, walang utang na loob at lapastangan sa Diyos. Bukod dito, magiging malupit sila, walang habag, mapanirang puri, mapusok, marahas, at mamumuhi sa mabuti. Hindi lamang yan, sila'y magiging taksil, walang taros, palalo, at mahilig sa kalayawan, sa halip na sa mga bagay na ukol sa Diyos. Sila'y nagkukunwang may pananampalataya, ngunit hindi naman makikita sa buhay nila ang kapangyarihan nito. Iwasan mo ang mga ganitong tao.